Akala ko hindi kayo pupunta.
Tana, ako'y gutom na.
O tara, Lena.
Hindi pa kami na umagahan.
Ano?
Pakainin niyo kami at hindi pa kami na umagahan.
Guys, nandito kami ngayon sa Bagbag guys, na may nagbibinyagan.
Hi! Alex Gustino.
Say hi guys! Andito kami ngayon sa Bagbag, bakit?
Mga ngainan.
Mangina-ina at piyesta din eh. Ha?
Ay, ano ba ito? Sa may sampalok ko, basta sa may
Sampalukan pala.
Patay, mali palang address ang sabi ko.
puno ng sampalok.
Sabi ko bagbag.
Charlene, mag-hi! Ano masasabi mo, pumunta kami?
Tana, tana.
Akala ko talaga hindi sila pupunta.
Huwag mo na kausapin, kakain na.
Pero
Kakain muna kami, wag niyo.
Tana.
Kakain ako, gutom na ako.
Hello po!
Nangunguna eh si Kulota na.
Nahihiya daw kunwari, pero nasa high naman guys, oh. Guys, sino niyo ang bininyagan?
Ba't guys, ano, awas ay ang kanin.
Ayan. Shout out kay Miller and Aaron. Behind the scene.
ah, ito, ito guys, shout out po sa inyo.
Guys, kagulo eh, ang Gora Leeps oh, sa pagkain.
Ay, mukhang gutom na gutom na ang mga vlogger.
Malayo ang aming binagtas eh, malayo.
Oo, hindi talaga kami nag-umagahan guys. Makakain lang din eh.
Kakain na, kain na guys, babay na.
Yan po yung mga marites dito sa Sampalukan. Ayan, mga marites.
Kamukha ni Simon din eh. Nakahawag ni Simon.
Ayan.
Ayun oh, di mo.
Ano masasabi mo? Gutom na gutom ka na?
Gutom na, hindi pa ako kumain ng umagahan.
Si call center.
Hindi nga kumain ng magahan.
Ikaw.
Kahapon pa ako hindi nakain, huwag mo akong kapulungan.
Ikaw.
Ha? Hindi ako nag-agahan para marami akong makain.
Mali naman ang pili eh.
Ako nga hindi naggabihan para lahat i makain ko. Ano masasabi mo sa handa?
Mayaman sila sa mantika.
Mantika, mamantika? Sa lasa, anong kulang?
Okay na to.
<laughs> Gutom na ako eh. Na. Say hi naman mga mga kamarites.
Hi! Bay, kain na ikaw. Malalamang
Diet ho ako. Diet.
Diet, mami balaw-baw. Huwag ka naman Wow.
Hi naman dyan.
Hello! Huwag ka naman yung mga pagkamalang akin.
Call center, kakain lang. Walang balutang mangyayari. Ano yung nasa tabi mo?
Ready na agad eh, may erihiya na agad.
Diyos ko, may erihiya na agad.
May erihiya na agad, di ko na
May erihiya na agad.
Hoy, hindi naman iyon akin. Kainaman naman kayo.
Ili. Yan.
Yan.
Ang gulit, ang gitla namin sa tarpaulin mo doon sa labas. Akala ko kung ano nangyari sa iyo.
Bakit gaya?
Akala ko, ala, akala ko binyagan, bit gayon. Pagtingin ko yung Happy Christining pala.
Yung pala eh, binyagan. Nakita ko ano nangyari sa
Ayan guys, nagbabalot na naman si Charlene, oh.
Ayan.
Si Ate Char- si uh, Marlene. Ba't ako?
Eh, sino?
Ilagay-ilagay naman sa... Ay, ko.
Ilagay sa bag nito.
Nagbabalot na si Manuel. Nagbabalot na naman si Manuel eh. Nakakain na eh.
Sino mo si Charlene ah, eh, binibigay sa ayaw ilagay sa eco bag.
Ilalagay, wala ko bag din eh.
Nakakain na eh, may balot pa.
Hindi akin na kay Marlene yung buntis. Baka maagasan, baka maagasan.
Mahiya ka naman kay Aaron. Ang hindi sanggol ang may bininjakan ha. May isip na. Talagang dayo pa ng sampalukan talaga ang one moment in time eh. Shout out ate! Say hi! Guys! Hi! Shout out guys!
Shoutout muna.
Dahil, ma- dahil masikip si Manuel, palo again ang babae.
Ang babae masikip hindi naluluag sa sampalukan.
Palo again. Ha?
At ako, ah, dire, dire, papaluwagin ka.
Patay! Para nakakano.
Pogi, ano ka, ano kang klase luwag?
Oo. Buntis eh.
Tagay na, tagay na.
Magpapuntis ka muna. Ano masasabi mo? Ah, okay, pabidyo okay din naman pala. Ayan, bakit?
Ano sukat ng luwag ang kailangan?
Masikip ako, masikip ako.
Masikip eh, ayan na, ayan na. Yan! Thank you po, thank you so much.
May bahay, may bahay. Ako may bahay.
Ah, siya po may bahay. Shout out guys. Thank you.
Samboy Gapas.
Oh, narinig nyo guys?
Sumarap na, sumarap na.
Ah, dire. Upo na, luluwagan na.
Upo na, upo na din eh.
Lumuwad, lumuwad ka na.
Parang tanga, makakalan mo ipukpok ako.
oh, thank you so much guys sa banding. Kanina, may balot na naman.
Kay, ano, kay Jaden.